Kapag kayo'y nagagalit, huwag kayong magkakasala. Habang nakahiga kayo sa inyong higaan, tumahimik kayo at magbulay-bulay. Magtiwala kayo sa Panginoon at mag-alay sa Kanya ng tamang mga handog. Marami ang nagsasabi, sino ang magpapala sa amin? Panginoon, kaawaan niyo po kami. Pinaliligayan niyo ako, higit pa kaysa sa mga taong sagana sa pagkain at inumin. Kaya nakakatulog ako ng mapayapa dahil binabantayan niyo ako, O Panginoon. Panalangin para ingatan ng Panginoon. O Panginoon, pakinggan niyo po ang aking mga hinaing at iyak. Pakinggan niyo ang paghingi ko ng tulong, O Diyos ko at aking Hari, dahil sa inyo lamang ako lumalapit. Sa umaga, O Panginoon, naririnig niyo ang aking panalangin, habang sinasabi ko sa inyo ang aking mga kahilingan at hinihintay ko ang inyong kasagutan. Kayo ay Diyos na hindi natutuwa sa kasamaan at hindi niyo tinatanggap ang taong namumuhay sa kasalanan. Ang mga mapagmataas ay hindi makalalapit sa inyong harapan, at ang mga gumagawa ng kasamaan ay inyong kinasusuklaman. Lilipulin niyo ang mga sinungaling, kinasusuklaman niyo ang mga mamamatay tao at mga mandaraya. Ngunit dahil sa dakila niyong pag-ibig sa akin, makakapasok ako sa banal niyong templo, at doon ako'y sasamba ng may paggalang sa inyo. O Panginoon, dahil napakarami ng aking mga kaaway, gabayan niyo ako tungo sa inyong matuwid na daan.